Sa hirap, nagata ko ng ano, langka. Yan, walang sahog yan, mga sa hirap, hindi ako nagbibitsin. Cut mo. Yan, luya't bawang lang yan. At saka tanlad, yan. Okay na, luto na. Kain na tayo. Mga sa hirap, kain tayo. Ito lang, handa ko na ginataang langka na walang sahog, oh. Yan, oh, sarap po. Sibuyas, bawang, at saka luya. Yan, kain tayo. Ulam na. No? Diskarte lang yan sa buhay. O sa probinsya ka. Hindi pa tayo nagbibitsin. Kaya yung pagkain na to, hindi ito makakain. Sa mga tao lang to na gusto mabuhay sa mundo. Isa pa, ano, sa mga basher natin dyan. Hindi pa ako nagmamakaawa para nagbibigay sa akin ng tulong. O nagmamakaawa ako dahil laging ko sa akin nagmamakaawa ako. Nagpapaawa. Hindi ako nagpapaawa. Ako yung taong PWD na lumalaban ng parehas. Tandaan niyo yan. At PWD na ako, hindi nakakakilos. Kaya taguyod ko ang mga anak namin. May silbi pa naman ako sa mundo. Kaya kayo mga basher, huwag kayo manghusga ng kapwa nyo dahil kayo, hindi ko rin hawak yung mga plato nyo. At hindi nyo rin hawak yung mga plato, ang plato namin kainan, kung anong buhay namin. At hindi ko rin alam yung mga buhay nyo. Ha? Kaya sa mga basher natin dyan, hindi ako galit, nagpapaliwanag lang ako sa inyo. Sana mindset lang ginagamit nyo, mindset lang ha. May pinag-aralan kayo. Posible hindi nyo alam yan. Pati nagba-vlog ako eh. Iba naman pwede ipakita ko. Hindi naman, ang bahay ko, napakapangit. Yan. Pagkain namin talagang hindi masabing ano. O, kumakain nga kami sa araw-araw. Kumakain ako sa araw-araw. Pero matanong ko kayo, kung wala ako sa probinsya, hindi kami kakain ng maayos. Kung sa Manila kami nakatira, ako, kami sa Manila nakatira, hindi kami kakain ng maayos doon kasi alam mo bakit? Wala man kami pang-upa eh, ng bahay. Yung mga binibili namin sa Manila, mahal talaga to sa Manila, itong mga gulay na ito. Pero dito sa probinsya amin, hindi na ito binibili. Kasi pagka lang manguha ng gulay sa bundok, may ulam ka na. Kaya kung kayo mga basher kayo nag-iisip, ano, kung may isip kayo, isipin nyo, malaki ang pinagkaiba ng nasa probinsya ka at sa nasa bayan ka o nasa Maynila ka.
Tandaan nyo yan. Kaya yung sinasabi nyo, kumakain ako. Oo, kumakain nga naman ako, di ba? Pero kung ako sa Manila, asahan nyo, sa tingin nyo kaya, na, maganda, may maganda kaya akong tulugan? Wala. Baka lang nasa lansangan ako natutulog o kaya nasa ilalim ng tulay. Naranasan ko na. Kaya hindi nyo alam yung buhay ko. Naranasan ko nang maging, kasi broken family kami ha. Naranasan ko nang tumira sa ilalim ng tulay. Naranasan ko na rin man mamalimos ng bata pa ako. Kasi broken family nga kami. Pero hindi ko ngayon, hindi ko pinamulat sa mga anak ko yung naranasan ko. Hindi ko pinakita sa hindi ako sa kanila iparanas yung naranasan ko ng mga panahon. Kaya kahit PWD ako, huwag niyo akong husgahan. Hindi niyo hawak ang plano namin, hindi niyo hawak ang aming plato. Tama kayo. Maraming nagugutom. Kasi sila, pabaya sila sa buhay nila, pabaya sila eh. Hindi ko nakasalanan yun, pabaya sila. Hindi sila marunong dumiskarte sa buhay, kahit ako PWD, dumidiskarte ako. Mabuhay ko ang pamilya ko, pero hindi ako nang nagmamakaawa at hindi ako nagpapaawa sa mga basher dyan. Sa mga nakakaintindi sa akin, salamat po sa inyo. Shout out po. Salamat po. Bawat isa po sa atin, hindi natin hawak ang mga ano natin, mga plato natin. Ang buhay natin, hindi natin hawak. Lahat ng sinasabi niyo, naranasan ko na yan. Naging taong kalye ako ng kabataan ko. Naging adik ako. Nagbago ako, nagpamilya ako. Naging lasinggero ako. Pero tinaguyod ko ngayon, nagbago ako dahil mga anak ko, ayoko makatulad sa akin ng mga panahon na ginawa ko. Tandaan nyo yan. Kaya hindi nyo alam ang buhay, hindi nyo alam ang buhay ko at hindi nyo rin hawak ang buhay nyo. Hindi ko rin alam ang buhay nyo. Hindi pa ako sa inyo. Ako nagpapaliwanag lang po. Okay lang po mang-bash kayo sa akin. Salamat pa rin sa inyo kasi nakilala ang aking YouTube channel ko dahil sa inyo. Kaya po, salamat po sa inyo at 10,000 subscriber na po tayo. Magdadalawang buwan pa lang po. Salamat din po sa mga basher dyan. Kung di rin po ako ninyo napansin ay wala rin po sa ano ko. Pero sa mga nagbabash naman po sa akin dyan, isipin naman po ninyo ang bawat isa. Iba po ang kalagayan nyo sa kalagayan ko. Tandaan nyo po yan. Kahit po ako PWD, nagsisikap po ako. Yung mga nagbibigay sa akin ng tulong, salamat po sa inyo. Pero kusang loob po ninyo yon. Ayun ay gawa ng Diyos, hindi ko gawa. Hindi ako nagmamakaawa para mamalimos sa inyo. Pahingi po, ganun din. Mga vlog ko ngayon, makita niyo mga vlog ko, wala akong inihingi, hindi ako nanghihingi sa inyo. Yung tao nang ibibigay sa akin, kusang loob yun. Dahil gawa po ni Lord yun na kusang magbigay sa akin. Yan po instrumento at gawa, instrumento ng Diyos na bilang tugon na yung pangangailangan ko ay mapunuan ng kapwa ko tao. Tandaan niyo po. Please po, hindi pa ako galit sa inyo mga basa. Ha? Salamat po.